Kita nyo, itong motor na to, ay, yan pala yung nagbigay. Ano nga ba itong bigay sa akin ni Ser Geybin? Napakarami nating kategory ng bikes, okay? Hindi lang adventure bike, meron tayong mountain bike. Di joke lang, hindi kasama yung mountain bike. Meron tayong adventure bikes, sport bikes, naked bikes, scooters, underbone. Basta marami pang bikes na ano. Pero itong certain type na to ay pasok sa kategory ng adventure bike. Ngayon, isa-isahin natin yung parts at kung anong meron dito sa bike na to na bigay sa akin ni Ser Geybin. Sa harap, meron tayong windshield. Ayan, para sa hangin. Meron tayong dalawang high and low beam na headlight. Braking system, meron tayong dual disc brake sa harap. Tapos disc brake din dyan sa likod. Ayan. Tapos meron tayong ready na crash guard, left and right. Stock yan. Skid plate dito sa ilalim. Tapos meron tayong hand guard, lever guard, ano pa mang guard yung ano mo dyan para sa hangin, tsaka syempre sa mga uncertain na taob. Safe yung kamay mo, tsaka yung levers mo. Okay? Kung gusto mo mag saddle bags, meron siya ng abang dyan. Meron na ding monorack system. Ayan, pwede mo nang lagyan ng box. Ready na yan. May butas na rin yan doon sa loob. Meron kasi nakakabit eh. Sa wheels, ayan, meron tayong rayos. Ayan, rim at tsaka hub. Ayan, pang off-road. Okay, sa likod din, ganun. Ayan. So sa trellis niya, ayan, sa frame niya ay meron tayong engine. Okay, usapang engine. Ang engine nito ay 500cc, so expressway legal siya. DOC siya, DOH, dual overhead cams with parallel pin. Tapos sa suspension, meron tayong, merong canister to, hindi ko lang makita itatak. Sa harapan ay meron tayong inverted fork. Yan, napakalaki, napakataba. Meron din siyang, yan, may charging port ho siya dyan. May abang ho siyang charging port dyan. Tank capacity, meron tayong 20 liters of fuel tank dito. Ayan, pwede mo siyang full tankin kaso tayo na, ang bigat nun. Dito tayo, punta tayo sa kanyang gauge. Sa gauge niya ay meron kang indicator ng shift. Ayan, neutral, high beam, engine check, engine error check, tas oil check, ABS. Meron tayong ABS. Mamaya punta tayo dyan sa switch. Dito muna tayo. Meron tayo ditong, andyan yung takbo mo, andito yung RPM mo. Punta tayo ngayon dito sa kanyang mga switches. Sa right, meron tayong kill switch. Yan. Yan. Maririnig nyo, pagka kinill switch ko yan. So, yung naririnig nyo na yung fuel pump yun na nagka-calibrate na or kung ano pa man yung nangyayari. Pero fuel pump yun. Ito blanco to guys, left and right. Inabang na ng Benelli yan. Kung maglalagay ka man ng ilaw o kung ano pa mang extra, meron na silang abang na blank dito. Okay, ito ay para sa hazard. Ilaw yung hazard niya. Tapos ito ay sa starter. Ito naman tayo sa left. Meron ding blanco dyan, katulad ng sabi ko kanina. High beam. Left and right. Tapos busina. Tapos ito kung makikita nyo, may ABS yan. Kasi pwede mong i-on yan at pwede mong i-off. Press mo lang ng 5 seconds. Yan, nakita niya nag-blink siya. Yan, nawala na siya. So pag in-on mo ulit yan, pinrest mo ulit yan ng 5 seconds, 5 seconds yata eh. Yan, mag-on ulit siya. Yan, ABS switch. So kung sasagad ka or mag-off-road ka, pagka naka-on yung ABS mo, ay may magkakaroon ng problema sa traction mo. Okay? Alam mo na yun, kung alam mo yung ABS at alam mo yung Kwenta nun sa buhay mo. Yun. Uy, may first time adventure bike ang trip mo or kung nagko-consider ka mag-adventure bike, pwede mong idagdag sa ika-canvas mo tong TRK kasi siya ay hindi gaano kamahal katulad ng mga GS, yung mga mamahaling sport.
Yan, kung
O kung may budget ka naman, GS Sport na, BMW. Pero kung ikaw ay on a budget like 400 to 350K, pwede mong i-consider ang TRK kasi ay, dyan na. Dyan na. Sinabi ko naman sa inyo features eh. Okay, sa power. So, na-drive ko na yung, nakadrive na ako ng African Twin tsaka ng GS 12. Sa power, saktong-sakto lang para sa 500cc. May ibibigay niya yung bilis, may ibibigay niya yung overtake, saka yung torque na gusto mo. Kung dalawa din kayo magkaangkas, goods na goods. Hindi mo maikukumpara sa power ng GS eh, kasi masyado malakas yun. Pero sa comfort, sa riding comfort, sa riding stance, para sa riding stance niya na nakaganon ka, goods. Okay, komportable. Pero kung ikaw, ako ang height ko ay 5'6" ata ako eh. Medyo tiptoe ako, pero pag umaandar ka na, okay na okay. Yun lang. Yun lang. Ganda. Ganda. Goods. Goods siya. Okay. Lalo kung bigay sa'yo. Ang motovlog na ate, ginagawa ko. Ride style sa susunod.